Bumili ako nitong picnic set na nakita kong trending online. Kapag kasi may outing, yung isa sa pinoproblema ay yung mga lagayan ng pagkain. Kaya nung nakita ko to, bumili na rin talaga ako kasi malaking tulong to kapag may outing. At tingnan nyo naman yan, no, ang dami nyong pwedeng malagay na ulam. Kasi may ilang pirasong Tupperware na may takip. At hindi lang yan kasi meron pa yung kasamang mga baso at meron ding plato. At tingnan nyo yan kapag sinara, talagang isang buhatan na lang to kapag may outing kayo. O diba, ang gandang bitbitin nito kapag may outing. Ang linis tingnan at ang organized nito.
Napakadaling ibalik. Nice one. Ang lupit.
Pwede na mag-swimming.
Bukod dito sa kulay na beige, marami pang iba't ibang available na kulay. Merong blue at green. Etong beige, lagi itong sold out kasi tingnan nyo naman yung kulay pang aesthetic. Kaya tsempuhan nyo na lang na available yung ganitong color. Etong picnic set, isang timba to na may lock at handle. At pagbukas nyo, nakataob dito yung anim na piraso na plato. Ang ganda rin nitong kasamang plato kasi nahahati ito sa tatlo. Kaya kapag kumain kayo, hindi maghahalo-halo yung kanin tsaka ulam. Anim na pirasong plato yung kasama dito sa picnic set at makakapal ito kaya hindi kayo mahihirapan kumain. Kaya kahit may sabaw yung ulam nyo, kakayanin nitong plato. Pagtanggal nyo naman ng plato, nandito na yung mga Tupperware at baso. Ang ganda nga nitong mga lagayan kasi may takip tapos iba't iba pa ng sukat. Itong unang nahugot ko, yung malaki yung sukat. Pwede nyo dyan ilagay yung mga kanin, pansit, o kaya naman spaghetti. Dalawang piraso yung ganyang size kaya marami kayong malalagay. Sunod naman, ito yung mga apat na maliliit na lagayan. Dito nyo naman pwedeng ilagay yung mga ulam o kaya naman prutas na baon nyo. Pwede nga rin itong lagayan ng sausawan para sa mga ulam. Tingnan nyo naman guys, sa dami ng container, di ba marami kayong pwede talagang ilagay. Tapos ito pa yung panghuli, may kasama rin itong mga baso. Kagaya ng mga plato, anim na piraso din ito at makakapal talaga. Tapos guys, pag natanggal nyo na yung laman, pwede nyo pang gamitin timba tong pinakalagayan. O di ba, ang dami talagang pwedeng malagay dito sa picnic set. Kaya kung mahilig din mag-outing yung pamilya nyo, masasuggest ko na bumili na rin kayo nito kasi malaking tulong talaga. Kaya sa mga balak bumili nito, ilalagay ko na lang po sa comment section o kaya naman sa description nitong video kung saan ito mabibili.
Yun. Napakadaling ibalik. Wow, buhatin mo. Napakadaling ibalik. Nice one. Ang lupit.
Pwede na mag-swimming. O, di ba? Meron ng plato, anim yan.
Yun. Ang galing ah.
1, 2, 3, 4, 5, 6, na.
Two. Ang galing ah.
Oh, lagay ng ulam. Isa. Lagay ng ulam ulit. Dalawa. Lagay ng ulam. <laughs> Kanin pala yun ito.
Ah, ang dami.
Oh, di ba?
Ayun.
Meron.
Baso.
May kasama.